Mga senador posibleng sa 2027 pa makalipat sa bagong gusali ng Senado. Si Mean Corvera sa report. Mean?
Posibleng sa 2027 pa makalipat ang Senado sa bago nitong gusali sa Taguig City. Ayon kay Senate Committee on Accounts Chairman Senator Alan Peter Cayetano, bagamat posibleng matagalan pa ang konstruksyon ng Senate Building, susubukan nilang makalipat sa kalagitnaan ng 2027. Yan ay para mabawasan ang malaking gastos ng mataas na kapulungan, partikular na sa pagrerenta sa GSIS Building sa Pasay City. Sa ngayon, tinatapos na anya nila ang report tungkol sa new Senate Building. Target nila itong maipresenta sa susunod na linggo kasabay ng pagsisimula ng 20th Congress. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senador Alan Peter Cayetano.
Ano, nung una, ang gusto ko nga, first quarter ng 2027, but yung negotiation, yung bidding, yung pag-aayos ng mga opisina, and then I was informed sa dami nga sa Senate, sa records, etc. Hindi to parang lipat bahay na tanggalin mo lahat, lipat mo. So it'll take a few months na you're going back and forth. So kasama sa trabaho ko before Monday is yung kontrata namin sa GSIS para hindi tayo mawalan ng opisina habang hindi pa tapos yung building.
Mayan Corbera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.